Maayong adlaw sa ato ang tanan, no, mga kagwapa. Ang atong buhaton karon is Ube Jelly. Birthday day ni sa akoang father-in-law. So wala man tay pangpalit og cake, no. So mao na lang ni atong buhaton. Pasensya na sa taklob, no, kay wa jud na siya nahinisi nako. Diretso ra nako na siya butang din na. Gadali-dali magud mi kay udto na, kinahanglan na mi moadto didto sa balay sa akoang ugangan. So ano na siya, ang importante maluto lang ato ang kuano, ato ang ubi. So karon nibukal naman na siya. Ito lang paabuton nga muhumok siya. So di ara, naluto na gyud siya. So dili man ako mapakita diri tanan, no, kung giunsa nako siya paghimo kay agyan ang nabisi pud kay ko napay bata. So akong gibuhatan na niya, no, gi-mash lang nako siya, tinidor unta to, kaso nabali man ang tinidor, so kutsara lang akong gigamit. Ayun, ako lang na siya sagulan og kanang gulaman, dayon ubi flavor nga condense, dayon kalamay, ana ra. Wala man koy food color para panindot ana niya. So ana ra gyud na siya. Gulaman ra akong gigamit ana niya, dayon condense ug butong. O dire na mga una mi ani. So abi bitaw ninyo, no, maskin ginagmay lang, basta celebrate lang ta gamay dayon. Ang importante sa tuwa kay lang ato ang lawas mo man ang importante sa tanan. Thanks for watching.